Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni Attorney Rowena Guanzon sa interview ni Miss Cruci, Miss Valdez sa News 5. Ang gandang mga binitawan niyang salita kay VP Sara. Kailang masama para kay Martin Romualdez. So, ano ngayon ang dynamics papunta sa presidential election 2028? Sabi niya, "I hope VP Sara is listening." <laughs> Dahil this is a serious matter. Sabi pa nga niya is, mga kurakot, takot kay VP Sara, katulad kay Tatay Digong. <laughs> Galing! Oh, pakinggan natin siya.
I hope VP Sara is listening because she's the woman to beat.
Wow!
Because ang resulta ng lahat ng mga ito, na kalokohan ng mga congressman, was to ensure na mananalo si Romualdez for president. Ngayon, hindi na. Kung 10% siya noon, eh kayo baka eh, minus 30% na siya.
Hindi na.
So, hindi na siya makakatakbo. Ay, ayaw na ni BBM sa kanya, obviously. So, sino ang kandidato ngayon ni BBM, diba? So now, the left, kaya Bayan, Makabayan, the other parties, Liberal Party, will now have a chance, di ba? Oh, di ba? So, kasi weak na yung kandidato ni BBM, di ba? Kung sino man yun. I heard it can be Remulla, the guwapo one. Or they can have an alignment, di ba? It's not impossible for the left to go with Marcos, but <laughs> tatawanan ko kayo.
<laughs> Bakit?
Bakit? <laughs> Kung Marcos kayo, anong ginawa ni Ferdinand Marcos sa inyo ng martial law? That's very funny if you align with BBM. But again, BBM is not going to run for president anymore. So it will depend who his candidate is.
He can't. Yeah. So what will happen?
Romualdez is out. It's the stage for reforms in the next term. And I hope VP Sara is listening.
Wow.
Because this is a serious, extraordinary stage in Philippine politics. The people are sukang-suka na sa corruption. And she has the character na matatakot din yung mga tao niya sa kanya eh, na mangungurakot siya. Parang si Digong.
Wow!
I hope VP Sara
Ang galing ha. Ito ha, coming from Former commissioner, both COMELEC and COA, na sinabi niya hindi siya DDS, Kakampink siya. And I believe him, her so. Kakampink pa rin siya. Kaya lang, anti-Marcos siya, through and through. Diyan ako sumasaludo kay Atty Guanzon. Oh. Ang ganda yung paliwanag niya. Romualdez is out. Kahit anong gawin pa nila, hindi na makakabangon si Romualdez bilang presidential contender sa 2028. It's a political suicide kung yun ang ini-endorse pa rin ng PBBM admin. Let's see. But agree ako kay Madam Rowena Guanzon na wala na talagang pag-asang manalo si Romualdez sa 2028 kung siya ang manok ng Marcos administration. So ngayon, kaya makikita mo itong mga dilawan, itong rally nila sa September 21. Mga dilawan man yan, mga makabayan, mga kung ano-ano. Hindi anti-Marcos protest ito. Ha. Eh ano daw? Ano lang? Kontra korupsyon. Eh sino ang may pananagutan sa korupsyon ngayon? Ah, hindi Marcos daw. <laughs> O sino? Romualdez? Yes, maybe Romualdez. Kaya lang, hindi magawa ng Romualdez yan kung ang nasa Malacanang, <laughs> eh, ginagawang trabaho. Kaya tama yung kan, may post si General, Major General Romeo B. Poquiz. Sabi niya, ang may matinding pananagutan ay hindi sa Kongreso, kundi ang nasa palasyo. Eh kami kasi sa military, very clear yung tawag ng command responsibility. Command responsibility. Whatever the unit does or fail to do is the responsibility of the commander. Napakasimple. And being the commander-in-chief, being the president, huwag niyang sabihin na hugas kamay siya na wala siyang kasalanan sa nangyayari ngayon. <laughs> He has the 2025 national budget. Pinirmahan niya. The red flags were there. Kita na. Kitang-kita na blank item sa BICAM, everything. Ni-review kuno hay. Maalala niyo, December last year, hindi na sila nag-Christmas. Ano daw? Ni-review? <laughs> Anong review? Nagbeto. Ilan ang bineto? Ano lang? 28 billion lang ang bineto. And then, all others tuloy pa rin. Unprogrammed, ang dami.
Oh. Ay, lumalabas, palpak. Kasi minaniobra ng mga magagaling magniobra yung budget. To, sumabog. O kanina, may napanood akong Facebook reel, UPLB students, kasi karamihan mga nagproprotesta, UP Diliman lang. Kanina, <coughs> UPLB, libo-libo, protest, walk out parang, tapos in-endorse pa ng Vice Chancellor. Imagine that. Endorsed by the Vice Chancellor, kaya halos lahat na ng estudyante, ang dami sumisigaw against corruption. O again, <laughs> sino ang mananagot sa corruption? Kongreso lang? Palagay ko hindi. Ang pananagutan nasa palasyo. Anyway, salamat po, Attorney Rowena Guanzon, sa inyong analysis. Sana makikinig, makaabot ito kay VP Sara. And I believe in her. Yung she has the character, matakot ang mga kurakot. Hindi siya perpekto. Ganon din kay Tatay Digong, hindi siya perpekto, but right now, VP Sara is the best na magpresidente sa atin ngayon para magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating bansa. Good luck po, VP Inday Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang yero nga ihatag namo sa mga tao kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang balay kay nakigpuyo lang ni siya sa iyang magulang.
Salamat, sir, sa send kay mong gihatag sa akoa.
Tabangan og yero, ika 37 na ni kabalay dinhi sa Tent City nga nakatabang.
Hindi ko tagsugod ay. Ini niya. Kuda, atras. Atras ta kuan lang. Okay pulo ara pa duay. Duay kami pulo.
Karon human na gyud sa pag-atop ang gihatag namo nga yero. So nakabalay na gyud ang natagan namo gyud.
Salamat sa Ginoo og ay salamat sa Ginoo og nakabalay na gid ko. Samot sa nagtabang sa ko.
Oo. Nagtabang.
Ay, isa pa daw, ante. Labi na sa nagtabang sa sin. Salamat sa Ginoo nga nakabalay ko. Og tungod sa iya nakabalay ko karon kay Pag-ipon na nako.
Tulo na ka tuig. Nagkigpuyo lang kasi mong igsuon.
Nagkigpuyo.
Ah, sige, salamat kaayo.